Binigyan diin ng isang retired justice na may pananagutan ng mga empleyadong nagtatrabaho sa gobyerno. Sinabi yan ni retired Associate Justice ng Court of Appeals, Alfredo Ampuan, sa gitna pa rin ng issue ng flood control projects. Giit ni Ampuan, malinaw sa batas na ang mga opisyal ng gobyerno ay may pananagutan sa taong bayan kaya't responsibilidad nila na magsilbi ng tapat at may integridad sa mga Pilipino. Samantala, itinuring naman ng Volunteers Against Crime and Corruption na may biggest robbery ang sistematikong katiwalian sa flood control, kaya tama lamang ang pagbuo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Independent Commission na tutukoy at magpapanagot sa mga nasa likod ng anomalya.
Public officials and employees must at all times be accountable to the people. Huh? Serve the people with utmost responsibility, serve the people with utmost integrity, serve the people with utmost loyalty, and serve the people with utmost efficiency.
Ang kailangan po kasi dito, sample eh. May makulong, accountability, yung certainty of uh, jail, uh, jail term. Ang nangyari nga ngayon dito, yung public, ay, ano, public trust is a public, a public office is a public trust at all times. Pero nangyayari, yung public service, self-service.